Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So, short video sharing lang tungkol dito sa ating na-experience dito sa gulong ng ating sasakyan Toyota Liteace. So, nakamags na tayo. Ang naging problema nito, yung ating lugnuts, lumuwang na yung kanyang
Saka ng adaptor.
Yan, kinalawang na. So, babahagi ko lang ito sa inyo ang nangyari dito sa atin ay para maiwasan ng iba. Kasi ito dati alam ko na, pansin ko na may kalawang na to. So okay lang, hindi natin siya pinalitan kasi nababaklas pa naman. Dahil sa katagalan, hindi naman tayo napaplatan ng gulong kasi makapal pa yung ating guma. So hindi naman tayo nagkakalas nito. Mas kinalawang lalo siya. So nung ating babaklasin sana at ating i-adjust yung ating preno kasi medyo nalalaliman na ako. Siguro numipis na yung ating brake shoe. Ayan. So ngayon, nung ating babaklasin na, hindi natin mabaklas kasi nabilog na ito. Itong kanyang sinusuksukan ng ating adapter nito dito sa lugnuts. So nabilog na to. So ngayon, ang ginawa natin para matanggal laang, pinawilding natin. So mahirap kasi pag hindi natin siya pinatanggal at naabutan tayo ng flat kahit makapal pa yung ating gulong, hindi natin masasabi ang pangyayari. So hindi natin siya mababaklas kasi gawa nito. So ngayon, ito pinapalitan ko na siya, nakabili na tayo ng panibago. So ito, medyo kinabahan pa uli ako dito kasi hindi na naman mabaklas itong isa, umikot ng bahagya. So buti na lang yung isa may kasamang adapter na mas maganda pa yung tali, mas lapat pa yung nabaklas natin. Tapos pinukpok natin ang martilyo habang kinakalas natin para lumuwag. Ayun, natanggal naman. So share ko lang sa inyo itong experience ko para hindi mangyari sa inyo. Kung ang gulong ninyo ay ganito din na nakamags tapos ganito din yung inyong lugnuts, eh pagka nakita natin medyo may kalawang na, palitan na natin. Mahirap na. Yan, so ito papalitan ko na lang to. Ang gusto ko sana ipalit dito yung buo ng ganito. Yan, parang ganito sa Crosswind. Yung buo. Pero ang kailangan kasi natin, nakamags nga tayo mahaba. Meron namang ganito, kaso baka hindi pasok yung sukat kasi kakaiba dun yung pinaglalapatan ng dulo nito. Baka hindi pumasok. Kaya ang binili natin yung kaparehas na lang din, kahit may adapter ng ganito. Ang gusto ko sana wala ng adapter na ganito para diretso na lang dito sa ating tie wrench. Ayan, ganyan, para hindi na Maano siya, mabilog. Less siguro yung chance na mabilog yung lugnuts at ma loose thread ng ating adapter. So ayan, papalitan ko lang to. Share ko lang sa inyo. So yun lang mga kaoto, sana makatulong. Hindi ko na bibidyohan to kung paano magpalit nito kasi madali lang naman to, kalas kabit lang yan. Ayan mga kaoto, napalitan na natin lahat ng lugnuts. Ayan. Bago na lahat ito. Ayan. Kompleto na yung apat na ikabit na natin. So, palitan na kagad natin. Pagka nakakita tayo ng kunting kalawang, hindi natin pabayaan para hindi na siya umabot sa pagkakataon na loose thread na pagbabaklasin at abutin tayo ng flat tapos hindi matanggal. So, yun lang.